Hi.
Say hi.
Good morning.
<laughs>
<laughs> Okay, we go and walk, walk, walk. You want to walk?
Walk, walk. You want to walk?
Walk dito sa kabilang kalye ng kalsada. Walk, walk daw kami, walk, walk. Walk, walk daw kami. What you want? Ay, okay.
Ay, laruan.
You want the...
Ba! <laughs>
<laughs> Ang cute ng laruan, no?
Lawa. Mm.
<laughs> Dito tayo daan.
Kakatuwa. Yeah. Mm.
Oo, para may iba naman. <laughs> Nakapulot tayo ng laruan.
<laughs>
Hey, don't touch, ha? Otherwise, you hurt your...
Kakatuwa. Ah, kaganda po ah.
<laughs> Oo nga na.
Robot.
<laughs> Butit bumalik tayo. <laughs> Buti hindi mo nakita kanina.
Kaya nga, hindi. Ayun lang talaga yung kinuha kong bag na yun eh.
Nakita mo yung bag.
Mm.
Ay, naka-on pala ito. <laughs> Sige na nga, tuloy ko na. <laughs>
Ayun pa, may nag, ano.
Oo, dito, maganda din dito na.
Hmm.
Minsan pasyal-pasyal tayo dito na kanto.
Sa gabi, eh,
Basta, yung ano, yung hapon sana yung ano na, yung libre na. Yung libre tayo.
pag kami naglalakad ng asaw, ay, gabi-gabi, ano nga to?
Pumupunta kayo dito?